Bagong araw, bagong kaalaman. Narito na naman tayo, guys, upang pag-usapan ng isang mahalagang topic at ito ay tungkol sa thyroid. So, ang thyroid ay isang klase ng gland at ito ay belong sa endocrine system. Ang primary function ng ating thyroid ay upang ikontrol ang ating metabolism. May tatlong klase ng hormones na pinoproduce ang ating thyroid. Ito ang calcitonin, T3 at T4. Ang calcitonin ay responsible sa pagkontrol ng amount ng calcium inside the blood. So, para saan naman yung T3 at T4? Well, mainly ginagamit ito para sa ating metabolism, sa ating digestion, skin and bone maintenance, brain function, brain development, sa ating body temperature maintenance, at fertility. Mahalaga din ito para i-control ang ating heart rate at breathing. Now, para makapag-function ng maayos ang ating thyroid, kakailanganin niya ng iodine. So, most of our table salts contain iodine dahil ang dami sa ating mayroong goiter. So, let's get into the four different conditions affecting our thyroid. Meron tayong tinatawag na goiter, thyroid cancer, hypothyroidism, at hyperthyroidism. So, sa hypothyroidism, napaka-low ng performance ng ating thyroid. Ibig sabihin, hindi ito nagpo-produce ng sapat na hormones na kinakailangan ng katawan natin. Pagdating naman sa hyperthyroidism, overactive naman yung thyroid natin dito. So, sobra-sobra yung pinoproduce ng hormone kahit hindi naman kailangan ng katawan. Next is goiter. Kapag sa goiter naman nagkakaroon ng inflammation, most likely it's a compensatory mechanism ng ating thyroid kasi kapag ini-instruct ng brain na kulang yung thyroid hormones, nagpupwersa ang ating thyroid na gumawa ng mas marami kaya lumalaki ito. So, isa-isahin natin yung mga causes on each condition. So, sa hypothyroidism, it involves autoimmune disorders, inborn defect, iodine deficiency, overtreatment ng hyperthyroidism, at saka thyroid removal. Kapag naman sa hyperthyroidism, it involves autoimmune disorders. Kapag nasobrahan ka sa thyroid hormone replacement therapy, pwede din kapag after pregnancy kasi may tendency na ma-inflame ang ating thyroid gland. Also, kapag may excess of iodine consumption. Isa ding dahilan ang benign tumor na tumutubo sa may pituitary gland. Pagdating naman sa goiter, nagkakaroon ng inflammation sa ating thyroid gland kaya ito lumalaki. Another thing is that kulang yung iodine intake mo. For thyroid cancer naman, there are a lot of factors that we have to consider and most likely it is unknown. Now, punta tayo sa mga signs and symptoms na kailangan nating bantayan dahil maaaring mag-indicate ito na may problema ka sa iyong thyroid gland. Unang-una dyan, meron kang unexplained weight gain or weight loss, Hindi mo kayang itolerate ang init or ang lamig, napakabilis or sobrang baba ng heartbeat. Either magkaroon ka ng mood swings, depression, or anxiety. Bantayan mo din yung pagtubo ng iyong mga buhok because too much hair growth or no hair growth at all can indicate that you have thyroid problem. Bantayan mo din ang iyong menstruation dahil pwede kang magkaroon ng irregular periods. Minsan ang skin natin ay nagiging dry or di naman kaya ay moist dahil sa pawis. Maaari ding magkaroon ng either constipation or diarrhea, laging nanghihina or napaka-irritable. At lastly, lumuluwa ang mga mata. If you're experiencing any of these symptoms, it's better to consult your doctor para makapagsagawa sila ng mga test na makakapag-identify if you have thyroid problems. Ano ba yung mga treatment na pwedeng isagawa? Well, it actually depends on what type of condition ang na-identify ng primary healthcare provider mo. You can have medication. You can also be subjected to surgical procedures and also option dyan ang radiation or chemotherapy. Alright guys, so that's it for tonight. I hope you learned something. So thank you so much for watching and see you next time. Bye!